Hello, shout-out mga idol. Good morning. Good morning sa lahat ng followers ko, sa lahat ng viewers ko ha. Good morning. Last day of breakfast namin ngayon. Ah, ano ngayon? Sunday. Ah, February eighteen ngayon, ano? Dahil, no? February eighteen, last day of breakfast namin ngayon. So, mamaya ah, makapaggala pa kami tapos mga mga ano, mga three P M ng hapon, ah, going to terminal na kami ng bus para
Kanino po yung bangus?
tapos ano kami mga idol, ah, going to terminal na kami ng bus para ongoing na kami to Manila. So breakfast kami, dito na yung breakfast ko mga idol. Oh, wow, ang cute, di ba? <laughs> Ayan, ayan yung ano. So ngayon mga idol, explain ko lang sa inyo para malaman nyo. Nagbakasyon kami dito sa Baguio ng ah, two nights and three days, no? two nights and three days. So ano lang, Friday, Saturday, Sunday lang. So bababa na kami ng Manila mamayang three P M ng hapon. Ah, bibili muna kami ng mga pasalubong tapos going to Manila na kasi yung yung misis ko going to Singapore naman siya. Ah, babalik na sila ng Singapore kaya yan mga idol ha. Para alam niyo mga idol kung ano nangyari sa amin. So, tingnan niyo yung almusal namin. Wow. Ganda. Tsaka yung maganda kong asawa. Yan. <laughs> Hi ka naman dyan. Oo, di ba? Yan, isa pa. Yan, di ba? So yun mga idol, ah, napakaraming tao dito mga idol. Pakita ko sa inyo. Yan. Yan. Dito kami nag-breakfast every morning. Dito kami nag-ano, ayan yung mga crew natin. Dito kami nag-breakfast kasi para makita nyo. Diba? Ayan yung maganda kong dilag. Yan. May maganda kong dilag. Hello. Ayan. So pinababay ko lang sa inyo mga idol kasi ah, malapit na ang malapit na kami mag-onboard sa Manila. Ba- Malapit na kami bumalik ng Manila. Kaya pinapakita ko lang sa inyo yung mga nangyari sa amin dito sa Baguio. So mamaya maggagala pa kami mga idol. Kaya abangan nyo ha, abangan nyo yan. Shoutout nga pala kay ate. Ate, shoutout nga pala ate. Para sa NogNog T V. Hi! Ay, dahan-dahan naman. Sorry, sorry. So tara mga idol, breakfast tayo. Ah, medyo ano na, tinanghali na kami ng gising kasi napakalamig ngayon dito mga idol. Sobra. Sobrang lamig sa Baguio talaga mga idol. Hingi kang ketchup dapat ay.
Yung ketchup. Ayun.
Pag tumayo ako baka magalaw eh.
Ah, mamaya-maya maghingi tayong ketchup mga idol para ano. So sarap ng breakfast namin, na-add pa ng misis ko ng iba. Nag-add pa siya ng konti. Ayun. Tapos may pie pa, ano ba yan? Pie. Kasi pag ako nagbe-breakfast mga idol, ah, gusto ko talaga may egg. Ayoko ng ano, favorite ko kasi egg talaga. Yung talagang favorite ko. Yan, kaya ako na lang kukuha ng ketchup. Diyan muna kayo ha. Diyan muna, bye-bye!